Baliw ako na nahulog sa'yo. Pagbagsak ng malalim sa pag-ibig sa'yo. Oh, ito ang totoo. Sabi ng kaibigan ko, wala na ako sa aking isip, na hindi ako dapat sa'yo. Subalit di nila maintindihan ang nararamdaman ko sa'yo ay di tulad ng anumang bagay na nadama ko dati. Subalit di nila maintindihan, di ako baliw, tao lang ako, naghahanap ng dahil ito ka. Paulit na ulit muli, hindi ako baliw, tao lang ako. Ginawa ko lahat ng bagay na makakaya. Baliw ako nagsabi ng totoo, mayroong wala sa anumang upang tumakbo. Sabi nila maghanap ako ng isa pa. Maaari nilang sabihin na wala na ako sa aking isip. Tao pa rin ako, hindi pa rin nila maintindihan. <laughs> Hi! Dahil kasi dodo. Ala, ala, ito sige, ito.
Bye-bye.
Yun. Sila.
Bye.
Yun.